Ayan mga boss, so hindi porket walang putol yung fuse ay sabihin nyo na na hindi siya sira. So yan kasi lagi kong tinatanong sa customer, pag may trouble yung motor nila, chinek nyo na ba yung fuse? Sabi nila walang putol. Kagaya nito, walang putol. Pero hindi ibig sabihin na hindi siya sira kasi buong buo pa siya. Yan, papakita ko sa inyo ngayon kung paano siya uh, i-troubleshoot na using test bulb kasi hindi naman lahat sa atin may tester. Test bulb muna ang gagawin natin or ipapakita ko sa inyo. Yan, bago ng battery. Yan, excuse na. Bagong battery, yun yung luma, eight volts na lang kasi hindi siya nagsa-charge dahil putol lang yung kanyang fuse sa loob. Yan o, naka-on yan siya. Walang ilaw. So ngayon, papakita ko sa inyo using test bulb. Nak, uh, ito is a ground. May dalawang wire ng test bulb natin. Dito malalaman kung sira ba talaga yung fuse. Please connect. So yung anak ko muna tagahawak ha, kasi kailangan dalawang kamay dito. So yung isa, magkabaliktaran yan basta test bulb na ganito. Huwag L E D yung gamitin ninyo kasi may polarity yun. Dapat ganitong ilaw lang para pwede baliktad, iilaw siya. So meron dalawang clip dyan sa fuse. I-test natin dito sa itaas. Yun, umilaw siya. Pero dito sa baba, wala. So dapat ilaw yan siya kung buo pa ang fuse. Yan o. Yan. Dapat ilaw siya dito kung buo pa ang fuse. Ito kasi yung galing sa battery. Iilaw yan siya. Dito wala. So ngayon, papalitan natin ng fuse. Kasi makikita nyo dyan, buo pa siya. Yan o. Wala siyang putol. Buo pa siya. Pero hindi nyo alam, doon pala sa dulo, may putol na siya. So ayun, papalitan natin ng isa pang fuse. Ayan. Ayan. Insert natin dito. Tanggalin muna natin yung housing. Ayan, then balik tayo sa test bulb. Kahit saan sa dalawa dyan, iilaw na siya. Ayan. At yung neutral natin, umilaw na. So ganun ang pag-troubleshoot ng fuse. Mas maganda meron kayong test bulb. Kahit yung sa signal light na test bulb, pwede na yun. Lagyan na lang siya ng socket. So, ayan, goods na siya. So, hindi porket okay pa yung fuse, sa tingin nyo walang putol, ay okay na. So, sana may natutunan ulit kayo dito sa video tutorial natin. So, try muna nga pala natin ng tester. Set natin sa buzzer. Yan, dito ko na lang ilalagay kasi naglalaro <laughs> yung anak ko. Ayan. Yung buzzer sa tester is may beep. Ibig sabihin may continuity. Pag i-test natin to, oh wala. Wala siya, hindi siya nag-beep. Pero pag yung isa, Safety natin yan yung sira. Yun, nahulog pa. Ay. Okay. Kung may tester kayo at marunong kayong gumamit, set natin sa buzzer o continuity. Yun. Meron. So, ganyan ang pag-troubleshoot ng fuse. Hindi porke titignan natin, gaya nito, nabuo pa. Yung parang U niya sa gitna. Hindi ibig sabihin okay pa siya. Kasi yung iba pag ganito, dito sa dulo napuputol, hindi natin alam. Kaya marami na tayong binabaklas. Kunti lang pala yung sira. Again, Ricky Neutron sa YouTube. Ride safe sa lahat mga boss.